Hi! Ito na naman si Dyosa Pockoh at titingnan natin kung gaano katalino ang aking makeup artist, ang aking PA. Walang iba, ang pabebe ng Dubai!
Hello?
Ayan. Meron tayo ditong ilang stick? 2, 4, 6, 8.
Oh yeah, subukan mo ako.
Ayan. 8 na stick.
Subukan mo ako, malinilapon yan.
Ayan. Kailangan gawin mo itong coconut, yung niyog.
Sana yan?
Kailangan words na coconut.
How?
Ay, <laughs> English speaking.
How? I don't know, but I'll try.
<laughs>
I'll try and I'll do my best.
Ayan. COCONUT. Yung words na COCONUT.
Paano to? <laughs>
C, ayan, C, COCONUT ha.
See you. Ha?
C-O-C-O. C-O-C-O-N-U.
<laughs>
Kuko. C-O-C-O-N-U-T.
Oh, ano yan?
Hoy, kompleto kayo. Dapat C-O-C-O-N-U-T. Kailangan magawa niya yan.
Paano to?
Alam mo yan, Jazz? Oo. <laughs>
Koy eh! Koy lang!
Pwede gagawa kaya yung ano, words talagang COCONUT.
Paano to? <laughs> Parang alam ko yata yun na. Basta, paano yun?
O, bawal magputol.
Hindi, pwede bang putulin?
Ay naku, bawal magputol ng ting-ting.
Eh ano, ito lang alam ko.
Kailangan ma-construct itong letter na send words na COCONUT.
Ay, koy lang ang alam ko. Koy. Oh, yan, koy. Koy lang.
Oh, bubita po, bubita.
How na maalaman ko tong COCONUT? Paano?
<laughs> Bubita po ang aking PA, ang aking makeup artist, ang pabebe ng Dubai.
Ano?
Ngayon nyo malalaman.
Ah, sige nga, sirit niya kung paano maging COCONUT yan.
Tirit ka na. Ayan.
Bangas ka sa akin. Power boom!
Teka muna. Ayan.
How na naging COCONUT yan? Oh. Oh, nut lang, nut. Nut lang yan ha, nut.
Dili ka, friend. Oh.
Oh, nut.
Oh. Nut.
Nut lang.
COCONUT kaya yan.
Paano COCONUT yan?
COCONUT. N-U-T. COCONUT.
Nasaan ang coco? C-O-C.
<laughs> Nasaan na?
C-O-C.
<laughs> Nasaan daw ang COCONUT? O, ayan.
<laughs>
Coco, COCONUT.
Ah, naging bobo ako doon. At least ako.
Ah, bye-bye.